Sa biyaheng ito, 4 na araw kaming nasa kalsada para tahakin ang Southern Bicol papuntang Albay gamit ang tricycle. Pero hindi naging madali ang aming biyahe. Ilang beses kaming napalaban sa ahunan at may mga times na nabitin na talaga ng tuluyan. At si misis may mga kakaiba din nakita sa daan.
Ano yun? Multo yung nakatayo na yan, ah.
At ang pinakamatindi, naligaw kami sa bundok ng disoras ng gabi.
Saan?
Oh, dito lang banda.
Alas 11 na gabi.
Wala na kaming signal dito sa lugar. Hindi na rin namin alam kung saan nakabolt.
So,
Pero dahil sa pagkakaligaw, napadpad kami sa napakasolidong view ng bulkan kinabukasan. Susubukan namin gumastos ng hindi lalagpas sa 4,000 piso. Samahan nyo kami't alamin ang mga diskarteng ginawa namin
Good morning.
Sulino muna. Konti lang kasi mas mura dun sa
para makatipid sa 4 na araw naming biyahe at nagawang makapunta sa mga nakatagong pasyalan na hanip sa ganda. Ito ang aming paglalakbay papuntang Mayon, Albay.
Kita namin, Bicol ba yun?
Yes po.
Naimbitahan kami sa Eat Bulaga as traveling couple at nang itanong sa akin ni Jose,
Paano nyo tinira yun? Paano nyo biniyahe yun?
Ay, hindi po. Hindi namin dinala yung trike.
Ah, ganda na rin.
Pero balak namin mag-upgrade in the future.
ngayon ay dumating na ang araw na babiyahe kami papuntang Mayon gamit ang upgraded trike makalipas ang isang taon.
Sulino muna. Konti lang kasi mas mura dun sa
Si Fokot. <laughs> Sinabi na.
70 pesos dito per litro kaya 100 lang muna yung kinarga namin.
So sa unahan, may bundok doon. Akyat ko na yun. Ang tawag doon, Susong Dalaga. <laughs> Titis. <laughs> Wala pa kami isang oras.
Madilim na.
Ang mangyayari sa atin, night ride na naman tayo nito. Medyo paahon dito ng konti, kaya segunda, tersera tayo.
Ano sabi mo kanina? Segunda.
Tersera.
Ano yung susunod doon?
Kwarta.
Meron ka? Ay.
Norte, Cam Norte, Cam Norte, Camsur! Second time natin tumawid ng Cam Norte. Inabot na kami ng dilim sa biyahe. Malayo-layo pa yung tatahakin natin. Tigil ko lang saglit kasi may narinig kaming tunog. May narinig kaming tumunog na parang flat.
Parang flat yung gulong.
Parang flat yung gulong. Pero ayos naman yung tatlong gulong. So tara, diretso biyahe. Pangalawang pagas kasi kanina 100 lang yung kinarga namin. Ngayon, dadagdag-dagdagan na natin. Dadagdag-dagdag. Magkano, managera?
Dapat ako!
<laughs> Full tank na natin.
Mas mura na 3 piso per litro dito kaya may bonus tayo na 1 litro.
So yan, nagpa full tank na tayo. Inabot ng 10 litro yung full tank. Wala pang 700.
Ilang kilometro din ang katumbas ng 1 litro na tipid namin. May unat-unat muna kami ng konti.
Tingnan natin kung may makakain dito.
Wala ibang options kundi pork lang kaya doon na kami kakain sa unahan.
Pork siya.
Walang chicken.
Wala daw. Tara.
<laughs> Sandre. Okay. Okay, nasa Naga na tayo. Naga si...
Nasa sentro na tayo ng Naga.
Ano, kaya pa ba? Dumaretso.
Kain na! <laughs> Ah, wag na 9 na kasi.
Ito, barbecue. May chicken hotdog po kayo? Mukhang mauuwi tayo sa 7-Eleven.
Ayan, may ilaw.
Our dinner, mushroom chicken, 60 isa at juice 40. Pero nabitin ako kaya nagdagdag ako ng atay ng manok na inihaw, worth 30 pesos.
Pandagdag natin sa ulam.
Habang kumakain, may nag-hi sa aming follower ng page.
Bye-bye! Kilo nung lakatan.
Bumili lang kami baong saging tapos tumuloy na sa biyahe.
Pakiramdaman natin kung antokin na ba or dediretso tayo Albay.
Bukas na kami tutuloy sa Albay kasi magte-10 na ata.
Minabuti namin magpalipas muna ng gabi sa isang campsite dahil alanganin na para bumiyahe. Shoutout Happy Camper!
Nay. So, alam mo ba na ano na, mag-11 na.
So ang plano na...
Yung alis namin na dapat 9, hindi talaga totoo yun.
Pero at least gumanda-ganda yung panahon.
<laughs> Panahon, oh.
Kasi kanina parang dadalawang isip ako kung magpapahapon na naman kami.
Sobrang init.
Ligpit-ligpit na, tapos diretso na tayo ng Diretso na tayo ng Albay!
Das, oh. Albay!
Phone ringing off the hook, man. I just woke up. Turn it off and start the day. Easy to it, hold up. Haven't got the pot hot yet. I need to post up.
Hanap muna tayo ng kakainan. Karendere muna. Tara.
Yeah.
Kunwari bagong kilala.
This is Ben, outdoor guide din at owner ng Happy Camper Campsite na tinuluyan namin kagabi. Di kami pinabayad pero idagdag na lang natin sa expense yung 40 pesos entrance. Siya nag-recommend nitong karendere na sulit sa presyo.
So ito yung ating pagkain.
Paksiw na baka, torones,
Laman sa Turones.
So, turon?
beef kinalas, chicken empanada. Sulit talaga dito, isipin mo isang torones, stress lang.
<laughs> Payabangan lang. So tara, may baon kaming torones. Paano, boss?
Chinelas dyan.
Ito siya lang. Salamat, salamat ang marami.
Oo.
<laughs> Sa kwentuhan at sa...
Tumuloy na kami sa biyahe galing CamSur papuntang Albay.
Sabi sa Google Maps, 2 hours.
2 hours daw.
Pero yung takbo niyan, 80, 100. Takbo natin, 60 lang maximum.
<laughs>
So, baka madoble yung...
Doble, oo nga.
Lumiko tayo ng Pili Diversion Road. Umalis tayo ng highway. Ride slow.
Chill ride, relax, enjoy.
Chill ride, relax.
10 minutes later.
Hoy! Hoy!
Nahunan bigla ng daan yung shoulder. Sobrang init na sa biyahe kaya
Daan muna tayo sa Domax.
nag-cool down muna kami saglit.
Back to the road.
Maya-maya pa nagpasilip na sa amin ng Mayon.
Wow. Grabe, ngayon ko lang nakita to na ganito walang kaulap-ulap. Sige, dali. Hindi ko alam kung kita yung usok ng Mayon, pero ayun oh. Hindi na natapos kaya ka-picture.
May nag-stop by na follower ng page.
Ingat, ingat, ingat. Oh, tara, tara.
At may isa pa. Pinagpatuloy na namin ang biyahe bago magdilim.
Yung pupuntahan namin medyo paakyat din, medyo matarik, pero mga 2 kilometro lang daw yung paahon. Primera.
At ito na, mukhang na-scam kami, hindi daw ganun katarik yung ahunan. Kaya si Bajaj napalaban.
May hindi nagsasalita na rito.
Si Mrs. medyo kinabahan pero kinaya naman. Nakahanap na kami ng spot na pagpaparadahan at nag-set up na kami ng hapunan.
Malamig yung panahon. Nagpa-take out si Rox ng saktong-saktong kinalas. So ngayon initin na lang natin to.
T-bone, malamig na klima, mainit na sabaw, at tahimik na hapunan. Sinet up na namin ang tent pero bago magpahinga, tumambay muna kami sa labas at nag-moment. Nagpasalamat na kahit hindi sobra-sobra, ay nagagawa pa rin namin maging masaya.
Guys, good morning. Prepare lang tayo ng mabilis ang breakfast.
Ang ganda ng klima dito, lamig.
Uminom muna kami ng maligamgam na tubig pagkatapos ay naghanda na kami mag-almusal.
Anak ng tipak na.
Simpleng itlog, tinapa, mainit na kape, at ganitong tanawin. Habang nagsiset up ako ng solar, may
Ay!
So, gang, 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 gang.
nakakilalang followers.
Sabi ko yung set up, sabi ko, parang familiar ah.
<laughs> Kumusta sa kayo papunta? Anim kayo doon?
Ano, tas gamit pa nila.
Umahon pa na ang manok. <laughs>
Bajaj din gamit nila from Manila pa.
House tour, house tour.
Oh, wow!
Apat sila dito, dalawa kayo rito. Tatlo, tatlo, tatlo.
Tatlo?
Pagkatapos makapagkwentuhan ay nagpaalam na din sila.
Bye-bye.
Kami naman, yung kape tinimpla na. All good na yung itlog, taho at tinapa. At sa harap ng perpektong hugis ng kalikasan, in-enjoy na namin ang umagahan.
Isa sa mga questions, sa burning questions sa amin, paano daw kami kumikita, paano daw namin nasusupport yung pag-travel. Well, dinadala namin yung aming work. First is pagbabuy and sell nga ng kotse, kailangan lang ng internet. And second is yung pagko-content, pagko-collab sa mga brands. So ito, gagawa kami ngayon ng script, pag-uusapan namin. So tara, work muna.
4 na oras ang nawala sa aming pagtatrabaho, kaya late na namin nagawa ang mga plano.
Gabi na, magsi 6:30 na lang gabi. Kami na lang yung tao dito.
Ito sa...
Sabi ko kay Ruben, Ruben, bilisan na natin tayo na lang yung tao dito pa.
At nalagay kami sa alanganin mamayang gabi dahil dito.
Ano mangyari sa atin? Oh, dito lang banda. Wala na kaming signal dito sa lugar. Hindi na rin namin alam kung saan na kami. Multo yung nakatayo na yan.
So ito na, nakakarga na yung mga gamit. Hindi ko alam kung pwede maligo rito pero sobrang, sobrang init talaga. Papakiusapan ko na lang siguro. So, tara. Oh. So yan, tanghali na, tapos na itong trabaho. Ay, ilang oras yung nawala sa amin, 4 na oras. Sibat na kami, nag-enjoy kami rito sa campsite rito. Kaso lang medyo maingay lang kagabi, hindi nila sinusuway.
12:32 na.
Pero sulit na sulit naman sa view. Okay, palabas na kami. Alaunang tapat. Ramdam na ramdam namin ngayon ang summer. Pero pagka umaandar ng mabilis, at least may hangin. Hindi pa namin alam saan kami pupunta ngayon. Dire-diretso lang. Food hunting kami, food hunting. Hindi namin alam saan kami. Ayan kasi crossroad.
Oh, warm play.
Tabaco, Daraga, Naga.
Doon pala.
Ko alam eh. Legazpi yata to eh, no? Legazpi na yata.
Oh, balik na nga.
Hindi, I mean, Legazpi na yata to.
Ah.
Kaya wala sa signage na to Legazpi kasi nasa Legazpi na yata tayo.
Ah!
Sir, pa Legazpi doon? Legazpi? Ah, malayo pa.
Ah, malayo pa? Ay!
Eh, makakain lang kami.
2 kilometers.
Ah, ito lang. Kaya pang tiisin ng gutom.
Ah, okay.
Salamat, salamat.
<laughs> Thank you.
Ano yan? After 1 hour of food hunting, meron na tayong kakainan.
Kahit medyo may presyo, dito na namin piniling mananghalian dahil sa init ng panahon.
Grabe. Init sa Pilipinas.
Sizzling salmon.
Oo, kumusta?
Ang sarap. No joke, ang sarap. Pag napagat.
Nagdagdag pa ng isang order si Mrs. Medyo nabitin.
Ngayon, dinamihan na siguro nila kasi naawa na sa kanya.
Trabaho lang ng onte, tas gin na ulit.
Ligñon Hill na tayo kasi busog na ako. Busog na, busog na. Happy happy na ako.
<laughs> Nakatatlong meals!
<laughs> Hi!
Grabe.
Hati naman tayo!
Isa't 0.75, 25% na yung akin. So paakyat pala tong Ligñon Hill na to. Hindi ko alam kung hanggang saan yung pwedeng umakyat. Nakita niyo yung sign doon, use lower gear. So segunda, primera lang tayo. Kaya kaya ni Bajaj. Ayun no, mga naglalakad. Baka hanggang doon lang.
Ah, oo, diyan ka na lang.
Paakyat kami doon sa Ligñon Hills dahil sobrang... Ay, may kasama pala ako.
Sobrang...
Kasi... <laughs> So, ay, iniwan muna namin yung trike bago na umakyat sa taas.
Isa sa mga ipinunta namin sa Albay ay ang Air Festival, kung saan iba't ibang air show spectacle ang papakita.
Tara, let's go. Wow.
Pero mas trip namin na manood at mag-chill lang sa lugar na hindi matao. At ang Ligñon Hill ang perfect place para rito. Ito ang highest point of the city, maliban of course sa Mayon. At yung nasa tuktok ka habang nanonood ng sunsets at city lights ay kakaibang perspektibo.
Check out natin.
At wala pang bayad, yun ang best part dito. In-enjoy muna namin ang tanawin pero nagulat kami sa nalaman namin.
Asa yung schedule ng hot air balloon ngayong ano?
Schedule 6:40 pa.
Itong Ligñon Hill, sinasara siya. Sabi sa baba kasi, mga 6 daw.
Hanggang 6.
May nakilala kami follower ng page.
Eh, follower tayo.
Pinapanood ko hanggang sa matapos yun.
Ayun.
Ayo.
Kaysa naman masayang yung akyat, pinili na lang namin tumambay at makapagkwentuhan.
Okay. <laughs>
Bigo ang ating plano na makakita ng hot air balloon o 6:40 lang pala ng maaga yung air balloon.
Air balloon.
Ayun oh, dinig na dinig yung
Bababa na sana kami nang makita namin itong nakatagong spot. At sakto, nagsimula na magpalipad ng akrobatiko ang dalawang wild na piloto.
ayun na, ayun na. <laughs>
At ang inaasam namin panonoorin, tanawin, at takip silim ay binigay din sa amin.
Gabi na, magsi 6:30 na lang gabi.
Kami na lang yung tao dito sa
Kami na lang yung tao dito. Sabi ko kay Ruben, Ruben, bilisan na natin, tayo na lang yung tao dito ba? Ano ka? Wala akong dalang anting-anting dito ba?
hindi namin alam kung saan pa yung next na destination namin. So, ang gagawin namin, kakain muna, doon namin pag-uusapan.
Wala.
Request muna tayo ulit. Naubos na yung pina-full tank natin.
Buti nagpakarga ulit kami ng marami dahil hanggang mamaya nasa kalsada pa rin kami kahit dis oras ng gabi. Dito na kami nag-dinner sa fast food na katabi ng gasolinahan.
Punta kami ngayon dito sa isang malapit na campsite. Dahil yung kinukonsider namin.
9:30 na at umaasa kami na yung pupuntahan namin campsite ay uubra para makapagpalipas kami ng gabi.
Plano namin mag-walk-in lang kasi walang rate doon nakalagay doon sa page. Nag-inquire kami sa loob, ang rate nila
800
800 pesos per head.
per head sa tent na tent pitching lang.
Sa tent pitching.
Hindi na akma ang ganitong presyo for camping para sa amin. Kaya nagpasya kami dumiretso na sa isang campsite. 2 oras pang biyahe kaya mapapasaba kami sa late night ride.
Late night drive na talaga ngayon. Mga isang oras na kami bumabiyahe.
Naisip namin na okay lang naman dahil wala nang traffic at presko na sa daan. Akala namin magiging chill na ang biyahe pero kabaliktaran pala ang mangyayari.
Sa view lang yan.
Grabe.
Weh,
Ayun o.
May matinding ahon na nag-aabang sa unahan.
baka na.
Shit.
Ano, dali na, mag-focus ka na lang din!
At ito na yung matinding ahon na kurbadahan. Nahirapan talaga kami at nabitin na ng tuluyan. Pero unti-unti at dahan-dahan, naakyat din namin kahit pagapang.
Tok na! Hanip.
At ito pa isang kababalaghan.
Ano yun?
Sa may riles may napansin si Mrs.
Walang multo yung nakatayo na yan. God, my heart.
Namamalikmata na si Mrs. sa daan.
Babaeng may bitbit na timba!
Pinagpatuloy na namin ang biyahe at napansing madalang na lang ang sasakyang nakakasalubong namin hanggang sa kami na nga lang ang natitirang motorista sa kalsada. Lumiko na kami dito sa kanto at ngayon ay tatahakin na namin ang liblib na barangay paahon ng bundok. Pagliko namin ay may napansin na akong kakaiba. Nagsimula nang hindi gumana yung speedometer ng dash camera at tila paikot-ikot lang ang daan. At ang ituturo na ng Google Map ang lokasyon
Saan?
Oh, dito lang banda. Saan?
ay panay talahib at damuhan lang ang nandun. Nagsimula na rin akong kabahan dahil sa paahon na daan at walang kasiguruhan saan ang pupuntahan. At kung babalik naman kaming bayan para makahanap ng matutuluyan, may kalayuan na ito at baka mas lalo pa kaming malagay sa alanganin. Kaya nagpatuloy ako sa pagmamaneho hanggang sa may kaunting pag-asa kaming nakita, mga karatula.
Wala na kaming signal dito sa lugar. Hindi na rin namin alam kung saan na kami.
Saan banda?
<laughs>
Nahanap po namin yung the campsite. Oo, yung Masaraga, Mount Masaraga. Ah, sa unahan pa po. Kuya, maraming salamat ah.
Gising pa siya.
Yun nga eh.
Parang wala nang tao. Yan na yun.
Nahanap din namin ang location. Pero pagdating namin ay marami ng motor na nakaparada. Kaya tiyak marami na din ang nagka-camp.
Alas 11 na ng gabi. Actually past 11 na. Ang problema, ang daming guest. Ang daming mga tent.
Dahil gusto namin makapagpahinga na mas matagal, di na kami nakapagsiksikan sa campground. Dito na lang kami sa gilid ng kubo kahit walang view. Pero kung inabukasan, may naghihintay palang sorpresa sa amin yung spot ng tinulugan.
Good morning.
Good morning.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Parang kumanta.
Ang sweet.
<laughs>
So kagabi, ayan, alas 1 o'clock na yata kami nakatulog. Kasi alas 11 naghahanap pa kami ng matutulog.
Naghahanap pa kami ng mga tutuluyan.
Hindi namin alam na may view pala.
Oo.
Pagising namin ay binuluga kami ng ganitong view.
Nagulat ako.
Pinagmasdan na namin ang Mayon. Ito na marahil ang huling umaga na ganito ang babati sa amin pagbangon. Naghanda na rin na almusal si misis. Ito na rin yung last food stock namin.
Nakalimutan namin, mantika, takip, ito, butter. Tingnan natin kung makaluto tayo ng almusal. Mukhang naluto, mukhang promising yung ating pancake. Umalis siya, di ba? Kahit walang takip.
Kasi magaling ako
So ito na yung pinagcampingan namin kagabi. Pinagpitcha namin ng tent. Ganito yung itsura niya. Pagka walang tent, it's my turn para maligo. Tapos kakain, maghahanap na tayo.
magkain.
Kasi kanina, very light lang yung breakfast namin. Eh, ito, alam mo na sana ito. Tas bago umalis, i-explore lang namin saglit yung campsite.
Itong campsite.
Hi, bye po. Iwan ka na.
Sinimulan na namin ang biyahe pabalik ng Cam Norte.
Matindi kagabi kasi late. Tapos paakyat, liblib, never kami napunta rito. Buti na lang talaga, malakas to si Bajaj, walang harong pambubudol, malakas talaga siya. Naiakyat tayo sa bundok. Nakapasok lang namin ng Polangui, Albay. Naghahanap lang kami ng shade dito kung saan. Kasi hindi kaya yung init. Ayun!
Ayun. Ka. Ko.
7-Eleven. Isang oras kami naghihintay na makakasulyap ng 7-Eleven.
Ito
Sige, go po. Palamig muna tayo saglit kasi sobrang init, ang sakit na sa mata. Nakapagpalipas na ng kaunting init kahit papano. Daan muna tayo ng C-Dub. Sunset kami at saka Chichibu. Okay, pahinga muna tayo sa biyahe. Dumaan kami rito.
Isa na naman libreng entrance na solid tambayan.
Nanonood ng sunset. Ganda ng sunset, oh. Beef steak.
Tinodo na namin ang order dahil ito na yung last na gastos sa biyahe.
Tempura.
Medyo sumobra ng konti sa budget pero we have to celebrate yung pagtatapos ng aming Albay trip.
Anong oras na kanina nandun mo?
9:30 na.
Makakarating kami ng Camarines Norte 12.
Mga 12.
Dito rin siguro kami magpapaalam. Okay, bago kami bumalik ng probinsya,
Let's do the ritual.
the tradition ritual, Albay, Albay, CamSur, pabalik na lang. Pabalik na kami.
Okay.
Hindi namin nahanap yung sign ng Albay para CamSur, CamSur, Albay.
Oo. Kaya baliktad.
So balik na in 3, 2, 1.
2, 1.
Nung bata ako, pag sinabing buhay probinsya, sa isip ko ang larawang taon nakapinta.
Kita namin, Bicol ba yun?
Yes po.
Makalipas ang isang taon, mula nang pinangako ko
Ay, hindi po. Hindi namin dinala yung trike. Pero balak namin mag-upgrade in the
na makikita namin ng harapan ang dating nakapinta lang sa isipan, nagkaroon kami ng pagkakataon na mulit-muling makita sa tuwing babangon ang Bulkang Mayon. Kaso madalas nasasapawan na ng pag-alala, views at iba pa ang tunay na end goal namin sa pag-travel na magkasama. Hindi naman masisi ang sarili dahil ang paggawa na ng travel contents ang kabuhayan namin. Pero kung bibitawan lang namin ang pag-aalala kahit panandalian, pagmasdan ng kapaligiran at i-appreciate ang mga taong nakikilala sa daan, ang pinakamasayang bersyon ng sarili namin ang matatagpuan.
Bye, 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 bye! CamSur! Hanap kami ng mapagkakampa, kampingan, magkakampan, kampingan. Habang hinihintay yung pagkain niya. So yun, tapos
Makikishare din naman. Pagkain ko lang daw.
Ito yata yung dulo na.
Ayun, ano to?
Kampor, kampor!
Ano na?
Albay, Albay ang sasabihin.
Ewan ko sa'yo!